Ang ika-31 kabanata ng nobelang El Filibusterismo, Ang Mataas na Kawani. Sa akdang ito, makikita ang malinaw na pagtalakay sa mga isyung panlipunan, pampolitika, at moralidad sa ilalim ng kolonyal na pamamahala ng mga Kastila sa Pilipinas. Ang mga pahayagan sa Maynila ay abala sa mga balita tungkol sa mga operatang Pranses, mga predikador, at iba pang mga walang kasing kahalagahang kumpara sa mga seryosong isyu na nakakaapekto sa buhay ng mga tao sa mga lalawigan. Halimbawa, ang isang pangkat ng mga tulisan na namumuno sa isang pinunong kilala sa pangalang Matanglawin ay gumugol ng maraming oras na panghihimasok sa mga lalawigan. Ngunit ito ay hindi nabibigyan ng sapat na atensyon mula sa mga pahayagan. Kung ang biktima ay karahasan ay isang praile o Kastila, agad itong pinapalabas sa mga pahayagan na may kasamang mga detalye ng paghihirap at pagkamatay. Kaya't may mga hakbang na agad na ginagawa tulad ng deklarasyon ng Estado de Sitio at iba pang mga hakbang para sugpuin ang kaguluhan. Ngunit ang hindi nabigyan ng sapat na pansin ay ang nangyaring karahasan sa bayan ng Tiani na wala man lang naging usap-usapan sa mga pahayagan at publiko. Dahil dito, nakatambad ang isang lipunang nakalubog sa hindi pagkakapantay-pantay kung saan ang mga nakatataas ay binibigyan ng labis na pansin, samantalang ang mga taong nakaranas ng pang-aapi at karahasan ay hindi binibigyan ng kaukulang pansin o malasakit. Ang mga pangyayari tulad ng pag-alis ni Padre Camorra mula sa Tiani at ang mga kasunod na kaganapan ay naging isang tahimik na usapin na hindi umabot sa mga mata at pandinig ng nakararami. Sa ganitong konteksto, ipinapakita ang kawalan ng katarungan na umiiral sa ilalim ng pamumuno ng mga Kastila at ang hindi pagkakaroon ng tunay na malasakit sa mga nasasakupan, lalo na sa mga Pilipinong nagiging biktima ng pang-aapi. Ang karakter ni Ben Zayb, isang halimbawa ng tao na walang malasakit sa tunay na kalagayan ng mga tao. Siya ay nagmamagaling na pinalalabas na may kabutihang loob, ngunit sa likod ng kanyang mga salita, ang kanyang mga pagpapahayag ay pawang pagpapakita lamang ng pagsang-ayon sa mga nararapat na kapangyarihan, tulad ng pagpapapuri kay General. Pinipilit niyang ipakita ang pagiging magaan at masaya ng mga bagay-bagay sa kabila ng mga isyung nagaganap sa lipunan. Siya rin ay nagsisilbing representasyon ng mga taong binabayaran ng pamahalaan upang magbigay ng papuri at magbigay ng positibong imahe sa mga nangyayari, kahit na ang katotohanan ay kabaliktaran.
Sa kabilang banda, si Basilio ay naging simbolo ng kawalan ng katarungan at kalupitan ng mga Kastila. Pinagdududahan siya ng mga otoridad ng pagiging may sala dahil sa pagkakaroon ng mga ipinagbabawal na aklat, ngunit hindi ito napatunayan. Wala siyang kasalanan sa lahat ng mga paratang na ipinataw sa kanya. Ang pangyayaring ito ay malasakit sa mamamayan. Kailangan na may isang tao na maging biktima upang mapanatili ang imahe ng pamahalaan. At si Basilio ay naging tampok ng ganitong kalupitan. Ang kalupitan ay kawalan ng hustisya na ipinapakita sa kanya ay isang pagpapakita ng sistema ng pamamahala ng mga Kastila, kung saan ang mga walang kapangyarihan ay hindi pinapansin at pinagsasamantalahan. Ang diskurso tungkol kay General at ang kanyang pananaw tungkol sa kanyang pamamahala ay nagpapakita ng isang lider na walang malasakit sa tunay na kalagayan ng mga tao. Siya ay nabubuhay sa kanyang kapangyarihan at hindi inaalintana ang mga pangangailangan ng mga mamamayan. Sinabi pa niya na hindi siya natatakot sa mga bintang o akusasyon laban sa kanya dahil alam niyang wala siyang kalaban. Tinutukoy ng kanyang mga sagot ang kanyang kawalan ng malasakit sa mga Pilipino at ang kanyang paniniwala na ang kanyang kapangyarihan ay hindi dapat mapagkunan ng panghuhusga mula sa mga tao o sinuman. Pinapakita ng kanyang karakter ang isang uri ng pamamahala na nakabatay sa sariling interes at hindi nakabatay sa malasakit at katarungan para sa nakararami. Sa kabilang banda, ang mataas na kawani ay may ibang pananaw. Ipinapahayag niya ang kanyang malasakit sa pagpapahalaga sa mga Pilipino na may pagtutol sa mga kasalukuyang patakaran at pagmamalabis na nararanasan ng mga mamamayan. Pinapakita niya ang hindi pagkakapantay-pantay na nararanasan ng mga Pilipino at ang pangangailangan ng katarungan sa pamamahala ng Espanya. Ipinakita ng mataas na kawani na mayroong mga taong nagmamalasakit at handang magsalita laban sa mga mapang-aabuso ng pamahalaan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang sistema ng pamamahala ng Kastila ay hindi magbabago sa kabila ng mga ideya ng mga individual. Ang mahalagang konsepto. Ang kakatwa sa akdang ito ay ang pagpapakita ng isang malalim na kritisismo sa sistema ng pamamahala ng mga Kastila. Ang mga Pilipino ay pinagsasamantalahan at sa bawat hakbang na ginagawa ng mga Kastila upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan, ipinapakita nito ang kanilang kawalan ng malasakit sa kalagayan ng mga tao. Ang mga patakaran na ipinapatupad ng mga Kastila ay naglalayong mapanatili ang kanilang interes at kapangyarihan. Ngunit sa huli, ipinapakita ng akdang ito na ang hindi pagkakapantay-pantay sa kawalan at katarungan ay magbubunga ng pag-aalsa at paghihimagsik mula sa mga mamamayan. Sa wakas, ipinapakita ng akda na ang mga Pilipino ay may karapatang maghimagsik laban sa mga mapang-aping pamamahala.
Ang mga mamamayan ay may karapatan sa katarungan, kalayaan, at mga biyayang nararapat sa bawat isa. Ang akdang ito ay isang malupit na kritikang panlipunan at pampulitika sa ilalim ng pamumuno ng mga Kastila na nagpapakita ng pagnanais para sa pagbabago at katarungan para sa mga Pilipino.